Good afternoon mga boss idol. Pinagpalang hapon sa ating lahat mga boss idol. Ah, andito naman tayo mga boss idol. Ah, repair lang muna tayo nitong ating mga break chamber mga boss idol. Ayan siya oh. So may na-repair na tayo ditong isang piraso mga boss idol. Ayan. Double yan siya mga boss idol. Ah, pang tractor head yan mga boss idol. Ating break chamber. Ayan nga, naka-repair na tayo ng isang piraso. Ah, ito may bubuhin pa tayong isa mga boss idol oh. So ito mga boss idol, pag sumingaw ito mga boss idol, diaphragm lang kasi ito mga boss idol. Ito ang ating mga luma na ano, kinalas. Ayan, kaya sumisingaw siya mga boss idol, sira na yung diaphragm niya. Ayan, kung makikita nyo yan oh. Oh. Ito ang lumang diaphragm mga boss idol na tinanggal natin dito. Ayan siya. So may mga bago naman tayo dito mga boss idol. Ayan. Makikita nyo ang ating pamalit na diaphragm mga boss idol para dito sa ating break chamber. So ito pala mga boss idol, ang laman pala ng isang pirasong break chamber na to. Double kasi ito mga boss idol, ah, bali dalawang piraso ang laman yan. Bali dalawang pirasong ganito yan mga boss idol ang laman yan. Ah, pag sumingaw ito mga boss idol, ah, ito lang ang sira dito mga boss idol. Ay ang diaphragm niya. Ah, guma lang kasi ito mga boss idol. Kung makikita nyo, guma lang siya. Kaya sa katagalan niya, ah, lumulutong siya mga boss idol. Ayan, kaya nabubutas siya. Ito nga mga boss idol, ang ating pangala pangalawa. Pangalawang ano natin ito mga boss idol, ah, ating rene-repair. Ayan. Ayan. Bubuhin na lang natin to mga boss idol.
So yan lang muna ang video natin mga boss idol. Uh, ang importante laman lang dito, nakita nyo yung sira na ating papalitan. Ayan. Yan lang muna ang video natin mga boss idol. Thank you, thank you.